Puspusan na ang pag-iikot ng mga kandidato sa huling araw ng pangangampanya bago ang midterm election sa Lunes na po yan at 12 ng Mayo. Katunayan, kanya-kanya pa rin pong diskarte ang mga kandidato at kanilang mga supporters para sulitin ang natitirang panahon ng panliligaw sa mga botante. Mean Corvera sa balita.
Tuloy ang ginawang panunuyo ng mga kandidato sa pagkasenador sa huling araw ng kampanya. Ang mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon, hiwa-hiwalay na nag-ikot bago ang kanilang meeting de avance ngayong gabi sa Mandaluyong. Si Senador Ramon Bong Revilla Jr.
3 araw na lamang po at eleksyon na.
bumalik at nag-ikot sa Cebu para isulong ang kanyang plataporma tulad ng pagbibigay ng serbisyo para sa mga senior citizens.
Nananawagan tayo sa ating mga kababayan na lumabas at bumoto. Isa
Si Senator Francis Tolentino nagmotorcade mula Imus hanggang Alfonso sa Cavite. Hiniling niya sa mga botante na muling maibalik sa Senado at magsulong pa ng mga batas para protektahan ang mga teritoryo ng Pilipinas. Pagpapalawig naman sa turismo ang plataporma ni Senador Lito Lapid. Si Senador Pia Cayetano, pagpapalakas sa sports at programa para sa mga ina ang nais na isulong kung makakabalik sa Senado. Si dating Senator Ping Lacson isinusulong ang laban kontra sa katiwalian habang pagsugpo sa fake news naman ang nais ni dating Senate President Vicente Sotto. Si dating DILG Secretary Benhur Abalos dumalo kanina sa pagtitipon ng mga movie producers. Kapakanan naman ng mga PWD at overseas Filipino workers ang isinusulong ni ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo. Murang pabahay para sa bawat Pilipino ang nais ni House Deputy Speaker Camille Villar habang pagbibigay ng puhunan sa maliliit na negosyo para magbigay ng trabaho sa kapwa Pilipino ang nais ni dating Senador Manny Pacquiao. Si Makati Mayor Abby Binay isinusulong ang amyenda sa PPP Code para mapabilis ang healthcare projects ng mga local government units at pribadong sektor. Ang mga kandidato ng PDP Laban matapos ang meeting de avance, nag-ikot muli sa mga lalawigan. Si Senator Bong Go nag-ikot sa Panabo sa Davao, isinusulong niya ang pagpapalawak pa ng healthcare services at paglalagay ng mga barangay healthcare facilities sa malalayong probinsya. Yan ay para hindi kailangan magtungo sa Metro Manila ang mga pasyente. Desidido naman si Senator Ronald Bato de la Rosa na muling isulong ang war on drugs at laban kontra kriminalidad sakaling makabalik sa Senado. Nag-ikot naman sa Candelaria sa Quezon si Congressman Rodante Marcoleta. Isinusulong niya ang batas para sa pagpababa ng singil sa kuryente at paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga kapwa Pilipino. Si Senador Imee Marcos, pagpapalakas naman sa sektor ng agrikultura ang target sakaling bigyan muli ng mandato ng mga Pilipino.
Si dating Senador Bam Aquino, pagpapalakas sa sektor ng edukasyon ang isusulong sakaling muling maluklok sa Senado. Ang kapartido niya na si Senador Kiko Pangilinan bumisita sa Tarlac State University at iginiit ang pagpapalakas sa sektor ng agrikultura. Paglaban naman sa korupsyon ang plataporma ni Heidi Mendoza habang karapatang pantao ang isinusulong ni Luke Espiritu sakaling maupo sa Senado. Pagkain, pabahay, hanap buhay at edukasyon naman ang ipinaglalaban ni dating Senador Gringo Honasan. Bukas, May 10, ang huling araw ng kampanya para sa mga local at national candidate bago ang eleksyon sa Lunes. May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.